Po ay nasaksihan natin ang isang matagumpay at mapayapang barangay election at Sangguniang Kabataang election. Ang report po sa akin ni Chairman George Garcia ng Comelec, tapos na ang bilangan at naging maayos naman overall. Kaya salamat po sa lahat ng mga tumulong. Ngayon, binabati ko ang lahat ng mga bago at muling nahalal na barangay at SK official. Napakahalaga po ng inyong papel sa ating lipunan. Isang panibagong pagkakataon na naman po ito upang makapagserbisyo sa mga Pilipino at sa ating bayan ng buong puso at higit pa sa abot ng ating makakaya. Maging tapat po tayo sa lahat ng oras. Lagi po nating unahin ang kapakanan ng sambayanan, sapagkat sila po ang dahilan kung bakit nais nating magsilbi sa bayan. Sa ating pagkakaisa at kolektibong pagsisikap, tiyak na maisusulong natin ang bagong Pilipinas kung saan ang bawat barangay ay mapayapa, masaya at maunlad. Kung saan ay nananaig ang pagkakaisa, pagkakaunawaan at kasaganaan. At kung saan ang bawat mamamayan ay taas-noo bilang mga Pilipino. Mabuhay ang mga bagong opisyal ng barangay. Mabuhay ang ating mga kabataan ng Sangguniang Kabataan. Mabuhay ang bagong Pilipinas.